What's up guys? Uh, pag-usapan natin ngayon yung magte-trending no, na Piliin mo ang Pilipinas. Yung pinag-uusapan ngayon is yung ginawa ni Madam Kilay. Hindi ko pa siya actually napanood. Ito pala ngayon pa lang kasi may nag-chat lang. Ngayon panoorin natin kung ano nga ba yung naging atake niya, bakit naging iba siya sa mga gumawa nung nagte-trend na Piliin mo ang Pilipinas. Ito guys.
Sisimulan na ang muling pagpapadala ng mga O F W o Overseas Filipino Workers.
O F W pala. Iba nga yung atake niya, grabe. Iba yung atake niya dito. Hindi nga siya sumabay dun sa atake ng iba, ng mga nagte-trend ngayon. Talaga yung kanya parang for everyday living as O F W, yung mga nagtatrabaho like sa mga magulang natin, mother and father natin. Dun, dun pumokus yung attention niya. Yun yung naging atake niya. Iba. Iba, grabe.
Eh, asa na ba yung pinabibili mong sapatos? Tsaka kailangan mo magpapabili?
Ano to eh, parang ano, yung atake na to, ano, napanood ko na to sa Names Going Wild. Ay, no. Sa Dream with Gods pala. Atake to ng Dream with Gods before. Ang galing.
Anak, tapos na yung kontrata ni nanay, uuwi na ako. Miss na miss ko na kayo.
Ang galing, ang galing na atake niya, grabe. Ang galing kasi talagang hindi siya sumabay dun sa atake ng mga nagtitrend ngayon. Talaga yung kanya, iniba niya talaga. Kaya, galing. Solid. Galing.